Pinaghahanap ng pulisya ang umano'y nagpahithit ng sigarilyong ’tuklaw sa binatilyo sa Taguig na dahilan umano kaya tila nawala ito sa sarili. Ang biktima, napilitan lang daw dahil sa takot sa mga suspect na hindi niya kilala. Nakatutok si EJ Gomez.
Pinaghahanap ngayon ng Taguig City Police ang mga sospek na nagpahithit umano ng sigarilyo na kung tawagin ay ’tuklaw sa 16 anyos na lalaki sa Barangay Central Signal sa Taguig. Ang lalaki kitang sumisigaw, umiiyak at nagwawala kaya dinala siya sa ospital.
Tinanong ko yung bata, sabi niya, "Sir, may lumapit po sa amin na nakamotor, dalawa." Tapos tinanong yung kasama ko kung pwede magbomba. Di pag pumayag yung isa nagbomba. Pag bomba niya, nag-hits siya. Pag hits, alis agad yung lalaki na nagpa-hit sa kanila. After 5 minutes po, yun, nangisay-ngisay na. Bumagsak na po sa sahig. Tapos lumalaban na po, di na makontrol yung sarili niya. After ano lang mo, 20 minutes po siguro, ma'am. Bumalik na po siya sa dati. Hindi na po siya yung nagwa-wild, ma'am. Nangingisay. Ngingiti na lang po siya pero nakapikit po siya.
Kinumpirma ng Taguig City Police na mayroon nga nagpahithit ng sigarilyong ’tuklaw sa biktima. Sapul sa CCTV ng Barangay Central Signal ang dalawang lalaking sospek sakay ng motorsiklo.
Nakita natin doon na meron ng dalawang lalaki na umapproach dito sa biktima natin. Casual lang sila nag-uusap. Then yun na nga, parang pinapano siya ng sigarilyo, which is sabi ’tuklaw. Tsaka umalis yung dalawang unidentified pa rin natin.
Posible raw na dayo lang sa lugar ang mga sospek. Tumangging humarap sa kamera ang 16 anyos na biktima na isang grade 11 student. Pero kwento niya, hindi raw niya kakilala ang dalawang lalaking lumapit sa kanya dito mismo sa aking kinatatayuan. Pinilit lang daw siyang humithit ng sinasabing ’tuklaw. Wala raw siyang nagawa kundi sundin ng dalawang lalaki dahil sa takot na sasaktan siya. Hustisya naman ang hiling ng mga magulang ng biktima na residente ng Barangay Hagonoy. Patuloy ang manhunt operation ng Taguig City Police sa mga sospek. Pinaigting naman ang curfew sa lugar kasunod ng insidente.
Nakita naman natin na hindi maganda talaga yung reaksyon. Hindi pa natin alam kung ano yung after effects sa kabataan. Kaya alarming to para sa amin. Itong tuklaw na sinasabi nila is napaka-dangerous sa katawan natin. Kasi ito, mataas yung nicotine na inilalabas nito.
Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, nakatutok, 24 Oras.